Alam mo ba na may bagong fighter jet na pwedeng magpaiyak sa China at ang Pilipinas posibleng makakuha nito? Mamaya, ibubunyag natin kung paano possible na magkaroon ang Pilipinas ng supersonic aircraft na kayang tumapat sa mga kalaban natin sa West Philippine Sea. Alam niyo ba na posibleng bumili ang Pilipinas ng apatnapung bagong fighter jets? Pero alin kaya sa tatlong contenders ang pipiliin ng gobyerno? Swedish Gripen, American F sixteen, o ang South Korean na K F twenty-one Boramae? Nitong mga nakaraang buwan, nag-open ng usapan ang Swedish company na Saab para mag-supply ng Gripen fighter jets sa Pilipinas. Ayon sa mga reports, may preliminary agreement na silang nasign noong nakaraang taon at kasalukuyang under negotiation ang final contract para sa apatnapung units ng Gripen. Pero hindi pa tapos ang laban dahil bukas pa rin ang pinto para sa mga iba pang jet tulad ng F sixteen mula sa Lockheed Martin ng Amerika at ang K F twenty-one ng Korea Aerospace Industries. Ayon kay Colonel Maynard Mariano, spokesperson ng Philippine Air Force, may possibility na makakuha tayo ng K F twenty-one Boramae mula sa South Korea. Ito'y isang advanced multi-role fighter na mas stealthy kaysa sa anumang fourth generation fighter sa buong mundo. Pero, kaya bang makuha ng Pilipinas ang makabagong Boramae mula South Korea? Ano ang magiging kapalaran natin kung hindi ito matuloy? Pero, syempre, hindi to basta-bastang acquisition. Part to ng malaking plano ng ating gobyerno para i-modernize ang ating armed forces. Habang patuloy ang pagdevelop at pagtest ng South Korean-made K F twenty-one Boramae, matindi ang pangarap ng P A F na ito'y maging isa sa mga main fighters natin. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maynard Mariano, it is a possibility pagdating sa pagsama ng Boramae bilang contender sa kanilang multi-role fighter project. This is a fifth-generation fighter with twin engines and a top speed of Mach one point eight. Sobrang advanced din ng A E S A radar nito at mas stealthy pa ito sa karamihan ng jets. Pero dahil under development pa ang K F twenty-one, baka magkaroon ng issues sa logistics at availability kapag nakuha natin agad ito. Sulit ba na maghintay para sa high-tech fighter na ito? Hindi pa napopondohan ang proyektong ito na humihingi ng labindalawang unit ng fighter jets. At alam nyo ba kung magkano ang budget? Hold on to your seats, 'cause we're talking about thirty-three billion dollars. Grabe, no?
Pero ang tanong, kung lahat ba ng pondo na yan ay mapupunta lang sa ating Air Force? Marami ang may agam-agam dahil sa presyo at kakulangan sa pondo. Pero huwag ka! This bad boy can also be integrated with the P A F's existing radar systems and has a ferry range of up to one thousand five hundred sixty-four nautical miles. Pero ang tanong, pupunduhan kaya ito ng gobyerno habang nagpupumilit itong isulong ang Build Better More Infrastructure Program? Now, bakit ba kailangang mag-upgrade ng ating Air Force? Simple lang, para sa ating security, lalo na ngayong tumitindi ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero, wait! May twist! Hindi lang pala tayo nag-upgrade ng capabilities. Alam nyo ba na recently, nag-conduct ng weapons test ang Philippine Fleet? Oo, tama ka, Zai. Pinakita nila ang kanilang modern tactical capabilities sa mga waters of Zambales, Bataan at Mindoro Strait. Narinig nyo na ba ang mga capital ships ng Philippine Fleet na may kakayahang pumalag sa modern warfare? Isa sa mga highlight ng unang araw ay ang live gun firing exercise ng mga barko. The seventy-six millimeter gun of B R P Antonio Luna and the thirty-eight millimeter Bushmaster guns of B R P Ramon Alcaraz, P S sixteen, and B R P Andres Bonifacio, P S seventeen, were tested for their accuracy and firepower. Pero hindi lang yan. Tinesting din ng B R P Ramon Alcaraz ang kanilang Super Rapid Blooming Offboard Chaff or S R B O C system para depensahan ng barko mula sa missile attacks. Kung may missile na papalapit, kayang i-deflect ng S R B O O C. Grabe, no? Pero teka, hindi lang yan ang kanilang kakayahan. Sa gabi, nagsagawa ang mga barko ng isang challenging na night steaming in company. Patrolling habang nasa tactical formation sa dilim. Tingin nyo, gaano kaya kaepektibo ang ganitong taktik kapag totoong gera na ang hinaharap nila? Comment your thoughts below! Sa ikalawang araw, an intense anti-submarine warfare simulation was conducted using maritime patrol aircraft and A W one fifty-nine anti-submarine helicopter. Ginamit nila ang onboard dipping sonar para mahanap at maneutralize ang mock submarine target. Astig, di ba? Pero ang malaking tanong, sapat na nga ba ang kanilang armas at taktika para protektahan ang ating teritoryo? Sabi niyo kasi sa mga comments niyo. Kaya yan, kaso ayaw lang ng ating Coast Guard na magasgasan, kaya di nila ginagamit panlaban. Wow ha?
Parang luxury car lang ba ni Chavit Singson yan? Aba ay maselan pala ang peg. Kasi malamang pinapanood din ng China ito. And baka iniisip nila na para lang tayong mga asong ulol, kahol lang ng kahol. Ngayon, siguro nagtataka kayo. Ano ba talaga ang plano ng Pilipinas? Bakit bigla tayong nagpapalakas? Well, may interesting information ako tungkol dyan. Pero bago ko sabihin, kung curious ka, make sure na nakasubscribe ka na para di mo mamiss ang susunod na part. Okay, here's the tea. Apparently, hindi lang tayo ang may planong mag-upgrade. Ayon sa Taiwan military, kulang pa raw ang kakayahan ng China para sa isang full-scale invasion. Pero may warning sila. May ibang options daw ang China para i-threaten ang Taiwan. Isang bagong tactic ng China. Hindi kailangang lusubin ang Taiwan gamit ang mga sundalo o tangke. Sa halip, posibleng gamitin nila ang mga Coast Guard para putulin ang komunikasyon ng Taiwan sa labas ng mundo. Imagine niyo, isang isla na nakablockade, walang tulong mula sa labas, walang supply. Parang ito din ang ginagawa sa atin ng China sa West Philippine Sea, kaya di na nakakagulat na todo suporta din ng Taiwan sa atin. Tingin nyo, kaya ba ng Taiwan na lumaban sa ganitong klase ng taktika? Watch closely, P C G. Marami tayong matututunan sa tusong taktik ng China na ito. Now, dahil sa bagay na iyan, hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang U S. Do you know how much military aid they will give us? five hundred million dollars. Pero syempre, may reaction agad ang China. Ayon sa kanila, mas lalong magiging insecure daw tayo kung tatanggap tayo ng tulong mula sa U S. Ano kaya ang ibig nilang sabihin? Hindi kaya sila ang insecure dahil wala silang masyadong friendship sa Pacific. Parang love life lang to eh. Sabi ng China, bakit ka lumalapit sa iba para sa tulong? Akala ko ba tayo lang? Pero ang sagot ng Pinas, eh, kasi break na tayo eh. And speaking of insecurity, may nakakatakot na scenario akong na-discover. Pero bago ko i-share yan, make sure na nakaklik na yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating videos. Now, ito na yung nakakatakot na part. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, gagamitin daw yung military aid para sa hardening ng ating capabilities. Ano nga ba Tagalog ng hardening? Pagpapatigas ba? Well, anyway, ibig sabihin, para labanan ang unlawful aggression. Sino kaya ang tinutukoy niya? Mga ka-Pulse Point, napaka-importante ng mga developments na to. Kaya naman, gusto kong marinig ang opinion nyo.
Ano sa tingin nyo ang dapat gawin ng Pilipinas? Dapat ba tayong bumili ng high-tech na Boramae? O dapat ba tayong mag-focus sa ibang aspects ng ating national defense? I-comment nyo ang inyong thoughts sa baba. At yan na nga ang latest sa ating military developments. Pero alam nyo ba, may nakalimutan akong sabihin? Isang crucial detail na pwedeng magbago ng lahat. Gusto nyo bang malaman? Abangan sa susunod na episode. Salamat sa panunood, mga ka-PulsePoint. Ingat kayo palagi at tandaan, ang ating kalayaan, pinaglalaban.